Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September twenty-eight, twenty twenty-three. Maraming salamat po sa lahat na nagsusubscribe, nagpa-follow sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo. So, this is a general reading. Kung may marinig man po kayong negative energy, um, i-avoid nyo na lang po. So, huwag nyo po akong ibabash. So, this reading is for water signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. So, give thanks about the good things. So, maging grateful ka kung ano man yung mga nangyayaring positive ngayon sa buhay mo. Um, matuto kang, um, alam mo, i-celebrate kung ano man yung success na yan, mga positive energy na nangyayari. So, i-celebrate mo, no? Maging masaya ka. So, wag ka nang, kung positive man yung nangyayari ngayong araw na to, so feel it, no? I-enjoy mo lang yung araw na to, um, Pisces, Cancer, and Scorpio. So, matuto ka ring, uh, magdasal, ano, mag, magsimba. Ayan, pumunta kayo sa mga simbahan para magpasalamat. Kung may mga na-receive kayo ngayong araw na to na mga blessings na, no, kahit na maliit lang yan, blessings pa rin yan, water signs. So, tignan pa natin ang ibang energy. Okay. Wow. <laughs> Okay. Um, daming, may movement dito, may health check-up, um, burning bowl, ritual, and rest. So, for some of you, ano, kailangan ngayon dito ng, um, ano, pagkilos, ano, Pisces. So, kailangan mong, kung ano man yung mga gusto mong gawin, gusto mong gawin, water signs, no? Simulan mo na ngayong araw na to. Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa, water signs. Dahil walang mangyayari kung hindi mo sisimulan yung mga gusto mo or pinapangarap mo sa buhay. But for some of you, I can feel na nasusobrahan na sa pagkilos and kailangan na ng pahinga. Baka na-over-fatigue na kayo, um, water signs. Nahihirapan na ba, nahihirapan ba kayong huminga? May mga nararamdaman kayo sa inyong sarili na hindi maganda, no? Baka ngayon nyo lang nararamdaman yung mga ganyan. Try to consult a doctor na. So, for some of you naman, iniisip na baka, um, ito'y isang palipad hangin lang or Alam mo yun, baka, sorry for the word, may mga, alam niyo yun, yung mga, ang hirap sabihin, ano? Baka yung iba iniisip na kinukulam kayo or what, may mga negative na ginagawa sa inyo, no? So, try nyong maligo lang kayo ng tubig na may asin para mawala kung ano man yung mga yan, no? Mabawasan yung mga paghihirap na nararamdaman nyo ngayon, water signs. So, but for some of you, no, kailangan na talaga ng specialista. Um, baka kasi sila talaga yung makakatulong sa'yo. So, tignan pa natin, water signs, kung ano kailangan nyo ngayong araw na to. I can feel na yung iba din is maglilipat ng tirahan, ng bahay, ng trabaho. Baka it's a good opportunity na rin, di ba? Dahil may give thanks about the good things ngayong araw na to. May mga pagbabago talagang mag- magaganap ngayong araw na to, water signs. So, ayan. Falling. See, travel. May mga paglipat talaga, no? May mga wedding. Okay. Um, katulad na sabi ko kanina, may move, may movement talaga, no? May mga paglilipat. Um, siguro you're, you are promoted. Um, may na-receive kang blessing, bagong opportunity, bagong love life. At ayan, may mga celebration kayong um, isi-celebrate ngayong araw na to. It's either wedding, anniversary, or kung ano man yan. It's all about partnership sa negosyo. Um, and ayan, for some of you, no, kailangan lumipat ng tirahan dahil bagong kasal. Ayan, magsisimula kayo ng panibagong buhay, but may ano ka eh, may doubt ka dito sa sarili mo, ayaw mong iwanan yung pamilya mo, natatakot kang iwanan sila, no? Parang hindi mo pa kaya, kayang magkaroon ng, alam mo yun, humiwalay sa iyong pamilya. Pero kailangan mong gawin yan, um, water signs, dahil para rin yan sa'yo or para rin yan sa mapapangasawa mo. Baka may yung iba dito, may mga anak na ikakasal at halos ayaw nyo silang paalisin sa inyong ano, tirahan, ano. Naka, natatakot kayo na baka saktan lang siya ng taong to or hindi siya i-treat ng the way na tinitreat nyo tong taong, tong mga anak ninyo. So yung iba naman, for some of you, ano, nata- may mga kinakatok katakutan kayo from the past na ayaw nyong ma-reveal, no? Ayaw nyo talagang malaman ng mga kapartner nyo o ng mga kaibigan ninyo. Okay, tignan pa natin.
May mga kinakatakutan kayo kasi may burning bowl ritual. Baka yung iba is may susunugin pang ebidensya ha? Or what, ano. So, tignan pa natin. Ha? Water signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. Ayan, oh. Lumabas dito talaga ang selling out at saka confirmation card lang siya ng falling card. Kasi it's all about your past eh, na ayaw mo nang pag-usapan, ayaw mong malaman ng iyong kapartner, mga kaibigan, or kung sino man taong nakapaligid sa inyo. So, it's all about your old self eh, selling out and entrapment. So, pag naaalam, pag naaalala mo yon, yung mga nangyari sa'yo from the past, ayan, feeling mo hindi ka pa nakaka-move on dahil ma-, I can feel na talagang maaapektuhan tong present and future mo, water signs, kung ano man yung sekreto na ayaw mong ma-reveal or nangyari sa'yo, or may sekreto kang alam na alam mo yun, kasi pag ang sekreto is nalaman mo, it's either sa ibang tao pa yan, kasi it's part ka na ng sekreto eh, no? So, ayan, medyo naguguluhan ka, nalilito ka, and yung iba sa inyo nahihirapang makatulog ngayong araw na to. Okay, tignan pa natin. More card, please. For water signs. So, pay attention to the sign. So, may mga iba sa inyo, um, pinapakitaan ng sign. Mm, sa pag-iingat, pa-, pwedeng mag-ingat kayo dito, ano ha, water signs, baka kasi may mga bad fate, it's a bad karma from the past. So, yung iba sa inyo, um, sa panaginip, pinapakita yan kung kailangan mo na bang i-reveal para sa katahimikan ng lahat. So, maging aware kayo sa inyong mga panaginip, sa mga nangyayari ngayon sa inyo. Baka masyado na bang magulo or marami nang naaapektuhan. Baka it's time na para magsalita ka, water signs. So, yung iba naman, kung you can keep it, ano, eh, talagang kaya pa ng konsensya mong itago yan, it's up to you, water signs. Basta isipin mo yung hindi lang para sa sarili mo, kundi sa ano, safetyness, safety, safety ng ibang tao. So, for some of you, ano, pinapairal lang yung kanilang pride.
So, yan ang iwasan nyo ngayong araw na to, yung masyado kayong ma-pride, no? Yung mga tao may nakakasalamuha kayong masyadong ma-pride dito, no? Ayaw nyong tulungan, ayaw kayong tulungan sa isang pangyayari, no? Dahil siguro may galit sa inyo tong taong to, matagal nang may inggit sa inyo, or ikaw to na may mga away sa pamilya na talagang nakikipagmatigasan ka, no, sa iyong magulang or sa iyong mga anak. So, if you're a um, anak, no, matuto kang maging humble ngayong araw na to, water signs. Nagpaka-humble kasi magulang yan. Kung ikaw man yan na nagtitiis sa mga anak para sa ikabubuti nila, go for it. So, yun lamang, water signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.